Ang giting na.
Hindi. Kukumutan kita. O, kumot na.
Oh,
Kakantahan na kita para matulog ka, ha?
oo.
Okay. Mapalpal na'y dagem, katikip, to'y linao. Samitlay kugip ko, binangunan kong tampol. Ah, okay na. Sabi nila,
Pupunta ako sa C R pa.
ay, so pupunta na naman.
Kasi yan yung kuha niya.
Oh.
Pa.
Sabi ni Marites kanina, nasa Makati pa ako. Ano? High blood. Ba't ngayon ang bait-bait? Halika. Ay, buksan daw. Balik-balik sa C R talaga.
Ito, nakakalabalik talaga yan.
Oo. Ha?
Ito na tagal
Matagal sa C R.
Galing sa inyo.
Kumusta naman trabaho dito? Okay lang?
Okay naman tayo.
Kaya? Very good. So, para maging, uh, maging maayos din, ano, uh, Marites, kasi alam ko naman na medyo mahirap mag-alaga. So, yung ibibigay ko sa'yo, okay lang, five hundred. Araw mo.
Opo.
Okay? <clears throat> Bibigyan ko siya ng ano. Bibigyan kita five hundred. In a whole day yon. five hundred. Kailangan alagaan tapos yung damit nila, pag nananahimik, lalabhan mo. Kasi hindi pwedeng bibili tayo parati, ano? Okay sa'yo yun. Walang away, ha, later on. Wala. Gaya ng sinabi ko noon, ay nakaraan, alam ko, tao lang tayo. Lahat tayo napapagod. Karapatan ninyo mag-day off once a week. So, pag gusto nyo rin pumasok, kasi syempre minsan tayo mga Pilipino, uh, minsan kailangan talaga natin ng pera. Kaya takaw tayo sa pasok. Kasi kahit ganun din ako eh, noon eh. Gusto ko pumapasok lagi kasi nag-ahabol ako. So magsabi kayo pag magde-day off. Hindi yung,
Masarap siya.
oo, hindi yung, uh, sabihin mo in a early time, oh, Kuya Frank, uh, after two days, two days before or three days before, magpapahinga ako, medyo napapagod ako. Hindi yung, syempre kasi may mga schedule ako. Inaasahan kong darating ka bukas na umaga, tapos biglang wala pala. Diba? Kasi hindi pwedeng iwanan tong mga to. Okay? Oo. Although, syempre si Yuri nandyan naman. No? Okay. Masaya na. Wala nang away. Ah, perse rin. O, close deal tayo, ha? Gusto ko klaro, gusto ko maayos ang lahat. Ayan.
Happy? Tingnan mo yung alaga natin. <laughs> Gusto ko mga kababayan lahat masaya. Sa akin kasi, uh, namumuhunan ako mga kababayan. Pero, yun, alam kong alam ninyo na sa pagbablog namin is uh, may revenue. Pero hindi po lahat ng uh, upload namin is meron. Yung iba meron, yung iba wala. Pero dahil ito pinasok ko being a content creator, pero ito yung simula talaga mga kababayan. Uh, bago ko pinasok ito, nasa puso na natin yung pagtutulong, ay pagtulong sa mga kababayan. Kaya parang ang way ng aking pagcha-charity is kukuha ng kagaya ni Ate Marites na nangangailangan ng tulong. Actually, pinag-isipan ko ng napakarami bago ko siya kunin. Although sabi niya, kailangan, kailangan niya para sa kanyang apo. At sakto naman na nung dumating ka, tapos dumating din si Marites, ay si Nancy. Kaya okay. So, natulungan niya ako na mag-aalaga, natulungan namin yung tao na nangangailangan, uh, vice versa, natulungan ko rin siya. Kaya masaya ako. Yun yung sinasabi ko mga kababayan na sa pag-upload namin ng video, nakatulong na ako sa kanya, natulungan niya ako, nakatulong pa kami sa mga beneficiary natin. At ayaw ko po ng away, kaya nililinaw ko. Baka sabihin ninyo, pati ba naman yan? No. Kailangan ko maging transparent sa lahat mga kababayan para maging malinaw sa lahat. Ayaw ko kasi ng away, di ba? No. Kasi ayaw ko yung ano, uh, pagtalikod ko, ay si Frankie, ay si Frankie, ay si Frankie, ang pogi. No. Dapat sa harap ko mismo para maniwala ako. Hindi yung nagsasalita kapag nakatalikod, ay si Frankie, ganto, ganto, ang pogi. No. Gusto ko sasabihin mong pogi ako, nakaharap ako. Di ba? Ganon.
Namlansa kagagad ako eh.
Nagpunta ka na ba ng Mandaluyong, Nancy?
Yung doon kay Amang Ligaya, sinasa ko ah. Yung trabaho ko, pag panghali na ako namlansa na.
Nagkasambahay siguro rin doon. Galing ka ng Mandaluyong?
<laughs> Tapos si Manong, oh.
Nag
Pagdating ng hapon, nag nagplansa naman.
Nagplansya ka kahapon? Yan. Sabi ni Manang, high blood. Hindi naman.
Ha, matulog ako pa.
Ba, dumating kayo,
Matulog ako.
Ha?
matino na naman siya.
Ano?
Dumating kayo, kayo na talaga, nako, makita nyo lang yan. Galit na galit sa amin.
Weh.
Oo nga.
Bakit pagdating mo ang behave-behave? O nakita mo naman.
Kaya nga, sabi ko, nagtataka nga kami.
Bakit?
Kasi kanina, sobrang talagang galit siya, di ba?
Oo.
Sobrang galit na galit talaga, pinapapasok niya kami.
Oo.
Kung ayaw na lang pumasok, lumabas kami at siya papasok.
Oo.
Para daw matulog.
Kaya nga eh, sinasabi niyo eh, bakit pagdating ko?
Kaya nga, nagtataka kami, bakit tayo mabait siya?
Di ba?
Matulog ako dito.
Ay, matulog daw siya. Iayos mo yung higaan niya.
Dito na ang buwan diri. Dito na ako mak-
Hindi, hindi. Dito ka kasi maipit ka ng pintuan.
Ayaw ko.
Doon, doon. Sige na. Iayos mo. Yan, pag, tama yan. Pagkatapos kumain, kailangan matulog. Matutulog na ang baby ko. Baby ko.
Asa, electric pa. Ang init na. Ang electric na.
Ay, paharap nyo yung electric fan. Para mudag ko. Ay, dito ang head mo. Dito ang head.
Tanggalin mo gusto niya.
O, nahiga. Ah, shoulder. <laughs>
Ah, ang giting na.
Hindi. Kukumutan kita. O, kumot na.
Oh, ah.
Kakantahan na kita para matulog ka, ha?
Oo.
Okay. Maninap lay labi.
Hindi na, makatabi na lang ako ni Manang.
O, tabi ka kay Mana. Sige. Mariin. Mapalpal na'y dagem. Katikip. To'y linao. Samit lay kugip ko. Binangunan kong tampol. Lapur sa'y linggas mo. Sikan-sikay amamayon. Yeah. Lalo labilay, no sikalay, nanengneng. Agtaka na lingwanan, anggad kauyos na bilay. No onyak lan unya, mabetbet kun inuman sulwak. Masamit kulan kanoy, sa malyaman ekal na bilay. Nansay mambilay ak <laughs> akulanta. <laughs> Ensang kabalgan niya, irap. Okay na, very good. Tutulog na siya.
Saan ka?
Ha?
Nasa?
<laughs> Parang bata talaga, no? May pag bulag, ah, may pagkulitan pa bago mapatulog eh, no?
Ah. Off yung kwarto si Ryan.
Oo, sige. Tata.
Ilak mo! Ayan na.
Oo, ilalak ko yan.
Hmm.
Okay. Katalukbong yan mga kababayan, sana yan magtalukbong. Tulog na yan kasi nakain na. Kasi sabi nila hindi raw siya natulog kagabi. Yan. So, yan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. At syempre, thank you kay Marites kasi napaliguan, napakain na naman. No, Manang?
Kanina ayaw eh.
Ha?
Ayaw maligo.
Oh.
Ayaw sa labas sa tulog. Kasi hintayin daw niya kayo kung makipag-usap siya.
Oo. Hmm.
Kung dumating kayo, hindi naman nagpag-usap. Naligo na dumiretso.
Mabait na.
Mabait na.
Oo. Ganyan lang yan. Sige, pahinga kayo.